Hi! Ayan, nandito na naman si Ating Riva. Hello guys! Nandito si Ating Riva with the oyster sauce. May oyster sauce tayo dito. Ang gagamitin ko lang sa oyster sauce ay magluluto tayo mamaya ng oyster chicken. Ayan, may dalawang hita tayo dito. Hindi hita ko ha, hita ng manok. At dalawang pakpak dito. Ayan, pakpak din ng manok. <laughs> Ayan guys, ang ulam namin mamayang gabi. Oyster sauce lang ilagay natin dahil ito'y ubos na. Ayan. Ito ang gagawin nating Riva. Tansya ko na guys. Ayan. Kunti lang naman kasi maalat din pag ino. Special uh, oyster sauce po itong gagamitin nating Riva. Ayan, tama na. Dahil tansyado na natin ang pagluluto ng mga ganito. Matagal na rin tayo nagluluto ng ganito na paulit-ulit. <laughs> Paulit-ulit pero masarap. Ayan, gagamitan natin ang mahiwagang kamay nating Riva. <laughs> Ayan. Itong ano guys, itong hita ng uh, manok, uh, tinusok-tusok ko yan ng tinidor para uh, ibabad ko ito ng ilang oras din bago ko ano iluto. Kasi kung instant ito, hindi papasok yung kanyang lasa. Okay guys, ganyan lang kadali, iprito natin. Siyempre, kailangan natin ng mantika. Doon natin ipreprito. Tansyahin kasi itong ganito, wala na siyang coat. Kaya uh, tansyahin natin na juicy-juicy na fried. Hindi siya ano dry. Kasi kung dry, matigas yung kanyang karne. Kaya natatansya na ni Ating Riva. Ganyan. Mamaya, balik na rin ko siya ulit. Guys, ganyan lang siya. Ano na yan. Special, uh, ano to. To, uh, control mo lang yung ilagay mong uh, oyster sauce. Hindi kagaya ng likumki. Likumki maalat. Likumki din to. Kaya lang ito ay ano, iba yung kanyang, ay, hindi siya likumki guys. Ay, hindi siya likumki. Ay, likumki rin siya. <laughs> Likumki, iba rin, iba lang yung kanyang timpla. Ito yung pinakamahal eh. eight dollars ito eh. Pag nag-sale, seven dollars something. Maliit lang na bote. Ayan guys, thank you for watching. Dito na naman magtatapos si Ating Riva. God bless you. Ganyan lang, ipreprito na. Nasa inyo kung gusto nyo ng makunat na prito, crispy o juicy. Kasi ang ginagawa ko dito, um, ano, crispy juicy. Tansya ko yung kanyang apoy. God bless.